Pong basahin itong unang sulat ni Pablo sa taga-Korento, Kabanata 12 po. Ito po yung isa sa mga chapter na paborito ko po. Okay, basahin po natin mula po sa una hanggang sa 31. 1 Corinthians chapter 12 verse 1 to 31. In Tagalog, ngayon mga kapatid, nais kong maunawaan ninyo ang tungkol sa mga kaloob ng banal na Espiritu. Tungkol po sa kaloob ng banal na Espiritu ang topic po dito mga kaibigan. Ano? Kaya pakinggan niyo pong mabuti. Uulitin ko po. Ngayon mga kapatid, nais kong maunawaan ninyo ang tungkol sa mga kaloob ng banal na Espiritu. Alam naman ninyo na noong hindi pa kayo nakakakilala sa Diyos, iniligaw kayo upang sumamba sa ibang Diyos-Diyosan na hindi naman nakakapagsalita. Kaya gusto kong malaman ninyo na walang taong pinapatnubayan ng Espiritu ng Diyos ang magsasabi, sumpain si Jesus. At wala ring taong makapagsasabi na si Jesus ay Panginoon kung hindi siya pinapatnubayan ng banal na Espiritu. May iba't ibang taong kaloob. May iba't ibang tayong kaloob, ngunit iisa lang ang Espiritong pinagmulan nito. May iba't iba namang paraan ng paglilingkod. Ngunit iisa lang ang Panginoong pinaglilingkuran natin. Iba't iba ang ipinagawa ng Diyos sa atin. Ngunit iisa lang ang Diyos na nagbibigay sa atin ng kakayahang gawin ang mga ito. Ang bawat isa ay binigyan ng kakayahan na magpapakita na sumasa kanya ang banal na Espiritu upang makatulong siya sa kapwa niya mananampalataya. Sa isa'y ipinagkaloob ng Espiritu ang kakayahang maghayag ng kaalaman tungkol sa Diyos, at sa isa naman ay ang kakayahang unawain ito.
Ang iba'y pinagkalooban ng Espiritu ng malaking pananalig sa Diyos, at ang iba naman ay binigyan ng kakayahang magpagaling sa mga may sakit. Ang iba'y pinagkalooban ng Espiritu ng kapangyarihang gumawa ng mga himala, at ang iba naman ay binigyan ng kakayahang maghayag ng mensahe ng Diyos. Mayroon namang pinagkalooban ng kakayahang makakilala kung ang kapangyarihan ng isang tao ay mula sa banal na espiritu o sa masasamang espiritu. Sa iba'y ipinagkaloob ang kakayahang magsalita sa iba't ibang wika na hindi nila natutunan. At sa iba naman ay ang kakayahang maipaliwanag ang sinasabi ng mga wikang iyon. Ngunit, iisang espiritu lang ang nagbigay ng lahat na ito at ipinamamahagi niya sa bawat tao ayon sa kanyang kagustuhan. Ang katawan ng tao ay binubuo ng maraming parte, ngunit iisa pa rin katawan. Ganoon din ang ating mga mananampalataya na siyang katawan ni Kristo. Tayong lahat, Hudiyo man o hindi, alipin o malaya, ay nabautismuhan sa isang espiritu upang maging isang katawan. At iisang espiritu rin ang tinanggap nating lahat. Ang katawan ay binubuo ng maraming parte at hindi ng isang parte lamang. Kaya kung sabihin ng paa, dahil hindi ako kamay, hindi ako parte ng katawan. Hindi ito nangangahulugang hindi siya parte ng katawan. At kung sabihin naman ng tainga, dahil hindi ako mata, hindi ako parte ng katawan. Hindi rin ito nangangahulugang hindi siya parte ng katawan. Dahil kung ang buong katawan ay puro mata, paano ito makakarinig? At kung ang katawan ay puro lang tainga, paano ito makakaamoy? Ngunit nilikha ng Diyos ang ating katawan na may iba't ibang parte ayon sa kanyang nais. Kung ang katawan ay binubuo lamang ng isang parte, matatawag pa ba itong katawan?
Ang totoo'y, ang katawan ay binubuo ng maraming parte, ngunit iisang katawan lamang ito. Kaya, hindi maaaring sabihin ng mata sa kamay, "Hindi kita kailangan." At hindi rin masasabi ng ulo sa paa, "Hindi kita kailangan." Ang totoo, ang mga parte ng katawan na parang mahina ang siya pang kailangang-kailangan. Ang mga parte ng katawan na sa tingin natin ay hindi gaanong mahalaga ay inaalagaan nating mabuti, at ang mga parteng hindi maganda ay ating pinapaganda. Hindi na kailangang pagandahin ang mga parteng maganda na. Ganoon din, nang isaayos ng Diyos ang ating katawan. Binigyan niya ng karangalan ang mga parteng hindi gaanong marangal upang hindi magkaroon ng pagkakahati-hati, kundi pagmamalasakit sa isa't isa. Kaya kung nasasaktan ang isang parte ng katawan, ang ibang parte ay nasasaktan din. At kung ang isang parte ay pinararangalan, ang ibang parte ay natutuwa rin. Kayong lahat ang bumubuo ng katawan ni Kristo, at ang bawat isa'y parte ng kanyang katawan. At sa katawang ito, na walang iba kundi ang Iglesia, naglagay ang Diyos ng mga sumusunod. Una, mga apostol. Pangalawa, mga propeta. Pangatlo, mga guro. Naglagay din siya ng mga gumagawa ng mga himala, mga nagpapagaling sa mga may sakit, mga matulungin, mga tagapagpangasiwa, at mga nagsasalita sa iba't ibang wika na hindi nila natutunan. Alam naman natin na hindi lahat ay apostol, hindi lahat ay propeta o guro, hindi lahat ay may kapangyarihang gumawa ng mga himala, magpagaling ng mga may sakit, nakapagsalita sa iba't ibang wika na hindi nila natutunan o nagpaliwanag nito. Ngunit, sikapin ninyong makamtan ang mas mahalagang mga kaloob, at ngayon ay itinuturo ko sa inyo ang pinakamabuti sa lahat.
Yan, mga kaibigan, ang tungkol po sa the body of Christ, ang katawan ni Kristo, at tungkol po sa kalooban ng Espiritu Santo, the gift of the Holy Spirit, na nandito po sa talatang 1 Corinthians chapter 12, verse 1 to